Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na. At sa mga magsusubscribe pa lang, ayan, thank you in advance. Subscribe nyo na yan guys, kasi napansin ko, ang daming viewers ko na hindi naman nanonood lang pero nag-subscribe. Subscribe nyo na yan, di ba? Huwag nyo nang patagalin, di ba? Huwag nyo nang hintayin nandito na kayo sa Macau bago kayo mag-subscribe, di ba? Hanggat nandyan ka pa sa lugar mo, subscribe nyo na. And guys, ah, uh, yung mga bago sa channel ko, shout out at uh, visit nyo iba kong vlog at para may idea kayo about dito sa Macau, yung mga gusto mag-Macau, para may idea kayo kung ano ba yung pupunta nyo dito na trabaho, hanap maghanap kayo ng trabaho, di ba? Ganun. Yung mga gusto mag-Macau at maghanap ng trabaho. Yun lang yung pwede sa channel ko. Pero yung magtutor lang, hindi naman maghanap ng trabaho, skip mo na yung video ko. <laughs> Kasi para to sa mga punta ng Macau at maghanap ng trabaho. Yung mga vlog ko. Yan. Nagbibigay lang ako ng mga tips. Ayan, gusto ko shoutout yung mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you so much sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout sa inyo lahat. And uh, gusto ko rin shoutout yung mga mandirigma dito sa Macau. Yan, yun yung topic natin ngayon sa mga mandirigma natin dito sa Macau. Sa mga papunta ng Macau para aware kayo, di ba? Ganun dapat, aware dapat. Hindi yung magulat ka na lang. Meron kasi guys, mga subscriber natin na na-scam bago nalaman nila, bago nila maano eh. Sa kanila nalaman, ah, sa kanila napanood yung mga vlog ko nung na-scam na sila. Diba? Manood kayo guys, panoorin niyo yung iba kong vlog. Yung mga nagtatanong about uh, may age limit. Ayan, may mga ano tayo dyan guys, may mga vlog tayo about age limit. Search nyo lang KAMOTE KA T V, age limit sa Macau. Ayan, lalabas na yun. Search nyo lahat ng mga katanungan nyo. I-ano nyo lang yung KAMOTE KA T V, uh, mga trabaho sa Macau, ayan, lalabas na yun. KAMOTE KA T V, all agency sa Macau, ayan, lalabas na yung playlist yun guys. May playlist tayo dyan guys sa mga agency dito sa Macau. May mga location na yan. Paano pumunta doon, anong bus, lahat nandun na. Huwag ka lang pipikit kasi maliligaw ka. Pag di ka na pumikit, talagang mapupuntahan mo yun, hindi ka maliligaw. Kasi legit yun yung mga daan na ano natin, Ano yun, step by step. Kulang na lang bilangin yung ano eh. Bilangin yung hakbang ko eh, papunta dun eh. <laughs> Yung para sa inyo guys, para hindi kayo mahirapan. Alam ko, ang hirap mag ano dito. Ang hirap maging mandirigma. Pero, ganun talaga. Eh, tiis lang tayo, tiyaga. Lahat naman, lahat naman ano, lahat naman nakakahanap ng trabaho. Yung mga nawawala ng pag-asa dyan guys, huwag kayo susuko kasi ganun talaga. Lahat tayo nagdaan sa ganun. Na nawalan ng pag-asa pero ganun talaga eh, ginusto mo yan eh. <laughs> Diba? Ginusto mo eh, panindigan mo. Lubos-lubusin mo na. Naumpisahan mo na, tapusin mo. Diba? Sabi ko nga lagi, hanggat may visa, may pag-asa. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi at saka lagi kayong positive kasi kung magiging negative kayo, negative din yung outcome ng ginagawa mo. Tsaka sipagan nyo guys. Araw-arawin mo, huwag ka talaga titigil. Tsaka huwag kang mahiya. Yung isa yan sa mga weakness natin, yung pagiging mahiyain. Dapat kapal ang mukha yung ano natin dito. Kapal ang mukha yung puhunan. Kasi kung wala tayo nun, wala. Mag-exit ka sa Thailand. Diba? Dapat kapal ang mukha pagdating mo ng Macau dito. Dapat ano ka, kumbaga parang siga ka. Ganun. Ingat din, ingat. Ingat tayo guys sa mga mandirigma dito sa Macau. Yan yung pag-uusapan natin ngayon sa vlog natin, yung mag-ingat talaga. Kasi may mga ano ngayon, mga modus na ngayon eh. May mga kumakalat na balita sa radyong sira, sa Bahay Kubo. Ayan guys, uh, bigyan natin ng tips yung mga mandirigma natin dito sa mga pupunta ng Macau. Ayan guys, uh, isa dito yung itong ano na to, bigyan natin to ng ito matagal ko lagi, matagal ko na tong binablog na dapat aware kayo dito guys, itong ano na to, pinost. Na-vlog ko na to nung nakaraan, na, na ano ko sa vlog ko na mention. Isa, isa, isa nating subscriber na nasa Pilipinas na ngayon is na ano siya eh, na yun, na, na, na-experience niya yan. Nakakalungkot naman isipin na si Idol. Ayan, shoutout sa'yo Idol. Salamat sa lagi mong panonood. Ayan, nasa Pilipinas na siya ngayon. Umuwi siya. Kasi pag na-terminate ka kasi guys dito sa, Ma- sa Macau, na-terminate ka, automatic two days lang bibigay siya ng immigration. Kin- ngayon pumunta ka sa immigration, ikakat na lang yung visa mo, bigyan ka lang ng two days, dapat kinabukasan may ano ka na, may plane ticket ka na.
Pwede ka pa naman mag-exit. Exit ka ng exit ka ng Hong Kong, pagbalik mo ten days ibibigay sa'yo. Pero yun yung last mo. Last mo na yun. U V na yun, U V. six, fifty days ka bago makabalik ng Macau. Yan. Unlike na two days lang ginamit mo, yung two days lang binigay, thirty days pwede ka pa bumalik ng Macau. Pagbalik po ng Macau, thirty days. Yun nga lang, di ka pwede makapag-apply ng ibang trabaho. Tourist ka lang dito. Ganun. Kaya guys, uh, ingat po talaga tayo, lalo na yung mga paubos ng visa, nagmamadali na atat na. Wag na wag talaga kayong kakagat dyan sa may bahay kubo na yan. Sinasabi ko sa inyo guys lagi na yung bahay kubo na yan, hindi talaga dyan maganda. Ang dami na scam dyan sa bahay kubo na yan. Huwag kayong magtititingin dyan sa bahay kubo. Tapos dami, dami account pa yung gamit. Ay nako. Magtaka na kayo kasi dami account yung gamit. Di ba? Sa account pa lang eh, kaduda-duda na eh. Di ba? Eh, siyempre, tayo paubos na yung visa, nagmama, gusto na makahanap ng trabaho, kakamadali. Na-scam na. Naka, na, ang laki ng gastos. Na-scam na, napunta pa Thailand. O, di ba? Pro- mas malaking problema yung kamamadali mo. Dapat guys, kahit paubos ng visa natin, tanggapin natin kasi ganun talaga eh. Kung paubos yung visa natin, mag-Thailand tayo. Thailand, punta kang Thailand. Oh. Ibig sabihin, pag nag-Thailand ka guys, may ano ka talaga doon. May kulang, kulang yung ano mo. Kulang yung requirements yung pagiging mandirigma mo. Nagkulang ka doon sa araw-araw na apply ka. Tapos hindi ka naman, umalis ka nga oh, pero hindi ka na pupunta sa mga agency. Gala-gala ka lang, mga dalawang agency, tapos nauwi ka na. Ganun. Yung, yung talagang gusto mo magkatrabaho, is pupunta ka talaga sa mga agency, yung mga, kahit mag-isa ka lang, hindi yung, hindi ka makaalis pag wala kang kasama, ay naku po. Huwag ka na magtaka kung sabay-sabay kayo mag-Thailand. Di ba? Ganun. Ayan guys, yung ito si Idol, shout out. Uh, Idol, uh, balik ka, balik ka ng Macau. Huwag kang, huwag kang susuko kasi nampisan mo na eh. Di ba? Balik ka ng Macau after six months, apply ka ulit, back to zero. Siyempre, alam mo na yung kalakaran dito. Hindi, hindi ka na maisahan nila, alam mo na eh, <laughs> di ba? Ayan na, galing sa, sa Waldo na yan, Waldo. Waldo na, na ano na yan, na hotel. Di ko alam nasaan ang Waldo. Basta Waldo guys, mag-ingat kayo. Pag nagtanong kung anong hot-, tanungin nyo kung anong hotel. Pag sinabing twenty-five K yung placement, Huwag na huwag kayo. Kasi nangyari dyan is nagkaroon ng collaboration yung agency tsaka yung may-ari ng hotel. Once kasi sila mag-collab niyan, yan delikado. Yan din kasi nangyayari dyan sa mga ano eh. Natututo na rin yung mga agency ngayon dahil sa mga Pilipino din, mga kalokohan, mga agent-agent. Tsaka guys, kung may mga na-encounter kayo na ano, na under the table na usapan, hindi under the agency, wag na wag kayong, kahit sabihin natin na sure ball na trabaho, wag na wag kayo sasabihin na uh, ganito yung placement, nineteen thousand. For example, na-interview ka na, na-interview ka na sa ano, employer. Merong ganun eh, na-interview ng employer. Tapos nag, may nag-refer sa'yo dun sa employer. Sasabihin sa'yo, ah, ganito, yung placement nineteen, nineteen thousand. Bali yung nine thousand, yun muna ibibigay mo bago, bago mag ano. nineteen thousand muna yung bibigay mo, yung kulang, ay nine thousand muna ibibigay mo kasi eighteen eh. Example, eighteen thousand yung placement. nine thousand muna ibibigay mo, tapos yung nine, yung kulang, pagdating ng green chop. Tapos sasabihin sa'yo na, dito, sa park mo na lang ibigay mamaya. Ah, ganun ba? Pasado ka na sa interview, tapos siyempre, pasado ka na eh, masaya ka na eh. Sasabihin mo naman na, tatanungin mo yung agent na, ma'am, sir, uh, kailan ko ba ibibigay yung placement ko? Ah, sabihin sa'yo, ah, ganito para hindi ka magduda. Siyempre, may ganun pa para hindi ka magduda eh. Ah, yung bibigay mo muna sa akin is nine thousand. Tapos yung kulang sa ano na, yung nine thousand pagdating ng green chop. Eh, siyempre, ikaw naman, gustong gusto mo na, bigay ka kaagad. Eh, alam nyo guys, wag na wag kayo magbibigay sa mga park, sa mga kung saan saan lang na lugar, magmi-meet up kayo sa Pilipino. Dapat magbibigay kayo dun mismo sa agency. Agency mismo ng ano, kung saan kayo na-interview, doon kayo magbibigay. Diba? Kung, kung magbigay man kayo, kung sa account man yan, siguraduhin nyo na eh, Chinese, Chinese yung nakalagay doon, Chinese yung may-ari ng account. Kasi mga Chinese, hindi, hindi yan, hindi ka lulukuhin yung Intsik. Pinoy lang yung makapa, makakapanloko sa'yo. Pag sinabing, pag sinabing ano, pag sinabing sa, sa park lang, wag na wag kayong bibigay. Pero guys, sa nangyari, pero sa nangyari doon sa Waldo na yun, I think
出晒汗咯。
may kasabwat yan sila na Pilipino, for sure. May kasabwat yan. Kasi Pilipino yung nag-mag-hire nun eh. Pilipino yung makipag, ano yun, makikipag, makikipag sales talk sa mga Pilipino. Kasi
兩個月踢到六點半都好好啦。
Intsik, oo lang naman yun eh. May Pilipino nakasabwat yun doon. Yung mga Pilipino nag-hire doon. Kunwari agent siya. O agent ako sa ganitong agency. Uh, sa hotel, kailangan ng room attendant sa Waldo.
而家擺，
Oh, diba?
哇，靚嘢喎！
Eh guys, mag-ingat kayo. Pag sinabing hotel, atras na kayo.
啊，發嗰啲嘢，
Di bali nang mag, mag-Thailand kayo, wag lang kayo may scam. Wag lang kayong ma-terminate. Kasi terminate yan pag, uh, ano yun, ban ka niyan, six months, terminate ka pa. Diba? Ang laking ano eh, ang laki ng, ang laki ng ano sa'yo, ang laki mawawala.
又唔嚟又
Six months ban, terminate ka pa,
不叫聲都好啊。
用分數嘛。
two days, ano ka pa dito sa Macau. Tapos may placement pa na wala sa'yo, ang laki pa. Yung twenty-five thousand guys, ang laki na nun.
嗰個牆又冇人咯，
Ang laki na nun placement. Kaya ingat talaga kayo.
啲 僆仔都唔嚟啊，
Lalo na yung mga dyan sa Bahay Kubo na yan.
翻嚟就
亦都冇咁走啊，係嘛？
買 尋啦，翻去食飯啦。
Kahit paubos na yung visa nyo guys, di bali nang di ka mag- magkatrabaho kaysa naman may scam ka. Dami niyan dito guys, yung usually ninety-nine percent na scam dito is yung mga paubos na yung visa kasi nagmamadali na, atat na eh.
唔係好行咁啊啲歌，
Atat na. Alam nyo guys, kaka-atat mo. Ma, ma, dyan, dyan, dyan ka may scam kasi atat gusto mo nang ayaw mo mag-exit ng Thailand eh.
聽咗啲。
Di ba? Wag, wag kayong mag ano. Hintayin nyo. Hintayin nyo na ano, na ma-interview ko sa agency, agency mismo yung mag-ano sa inyo. Hindi yung magtitingin ka dyan sa Bahay Kubo. Wag. Tapos mayroon pa dyan mga scam dyan sa Bahay Kubo na yan na kailangan pa ng C O E. Alam nyo guys, dito sa Macau, walang C O E na hinihingi. Kahit certificate ng employment, never. Wala, walang nanghingi. Kasi di nila alam yan eh. Sa Macau eh. Sa Pilipinas lang yan yung certificate of employment. Yung may certificate ka na hingin sa emplo- employer mo pag nag-resign ka o na nag, hindi ka na nag, nagtapos na kontrata mo. Wala dito guys, wala. Meron ng kon-, nagpupo sa Bahay Kubo na kailangan pa daw ng employer ng certificate of employment tapos siya yung gagawa. Tapos siya, sa kanya ka, sa kanila ka magbabayad. Wala guys, walang ganun. Yung requirements lang dito, tandaan nyo, yung requirements lang dito sa Macau is passport, birth certificate.
係啊，波得一身汗。
Hiningi, pag, para sa blue card yun, para sa process doon sa immigration, hiningi lang middle name ng middle name ng nanay mo.
你琴日冇嚟咩？
Yun lang. Kaya, kaila, kaya sinabi ko na birth certificate para tingnan mo, isigurado mo yung, birth, yung last, yung, yung apelyido ng nanay mo ng pagkadalaga.
佢 整親隻腳啊！係啊。
Kasi pag nagkamali yan guys, magkamali ka ng lagay doon, ang laki ng problema nun. Makakancel yung ano mo, green chop. Makakancel yung permit mo para magkatrabaho. Wala, back to zero ka na naman. Kasi kailangan talaga i-sure mo. Kaya kailangan mo ng birth certificate para tingnan mo kung match doon sa ilalagay mo doon sa papel na susulatan mo. Kukunin kasi nila yun eh, yung, yung pagkatapos ng interview mo dito sa Macau na sa employer agency. Kukunin yun yung ano mo. Kukunin yung apelyido ng nanay mo para process yung green chop mo. Ganun, papel mo sa immigration. Kaya dalhin mo lagi yung birth certificate mo pag pa-Macau ka, tsaka yun lang. Yun lang yung ano, yung yung requirements, passport tsaka birth certificate. Kung mag ano ka man, kung mag kung mag ano ka man yung ang tawag doon, security N B I, yun. Pero kung cross country ka, wag na, wag na na mag ano. Kung galing kang abroad, kung hindi ka na mag-ano sa Pilipinas, wag ka na magdala ng N B I. Passport lang, birth certificate, yun lang. Wala nang iba, C O A. Ang dami ditong pupunta ng Macau, walang experience. Pagdating dito sa Macau, may experience na. Oh, unlimited experience dito guys. Pwede ka mag-experience dito ng room attendant, kahit di ka naman room attendant dati, wala ka naman trabaho, di ka naman, nag, magbubukid ka lang sa Pilipinas. Pagdating mo dito, naging room attendant ka, may experience ka na. <laughs> Salesman ka lang sa Pilipinas. Pagdating mo dito sa Macau, ang dami mo ng experience. Dishwasher. Di ba? Unlimited, pwede ka maglagay sa resume mo. Kung anong may alam mong may ano, may quota, yun yung ilagay mo sa resume mo. Ganun, unlimited dito. Kahit anong ilagay mo doon. Ganun dito sa Macau guys. Tip, tip ko sa inyo, tips ko sa inyo yun. Ganun dito sa Macau. Kaya mag-ingat talaga kayo guys sa mga dito. Mga sabi tutulungan ka, kailangan mo lang magbigay ng ganito. Huwag niyo anuhin yan. Kaya guys, da, isa din yan, kasalanan din kasi ng mga mandirigma din kasi maraming kumakana dyan dahil gusto na magkatrabaho. Huwag niyo madaliin guys lahat. Hindi mina, hindi lahat minamadali. May process yan. Kasi pag minamadali mo, madali ka din ma- mawala sa trabaho. Ganun yun. Oo. Yan din yung sa Winsing na yan. Winsing ba yun? Singwe. Basta si agency na yan, na two one. Basta may two one na ano. Sabihin placement o bayad sa referral. Wag na wag kayo mag-ano dyan. Kasi Maraming na-scam niyan dyan. Yung two one, basta may marinig yung two one, two thousand one hundred. Para try outin kayo. Ginagamit lang kayo niyan, ginagamit lang kayo. Gagamitin lang kayo na dapat hindi naman kayo dapat yung magta-try, maglilinis dun sa isang building. One week pa, titingnan daw kayo kung, alam nyo guys, wala nang try out, try out dito pag yung totoong trabaho. Wala nang try out, try out. Yung may try out lang yung sa bahay, nagtatrabaho. Pakinggan nyo ako, yung sa bahay lang mga D H, mga domestic helper lang yung may try out.
又唔可以太勁嘅，可 能喺釜山啊，釜山踢下釜山，
Pero yung mga cleaner, security, lahat, walang try out.
有清啊嚇！
咩都要勁，
Pag may mag-try out, magpa-try out sa inyo guys, scam yun, huwag kayong magta-try out. Sinasayang nyo lang yung araw nyo na dapat nag-a-apply kayo.
佢啊咩都 要勁，哦，
Yung, ay nako, shoutout sa mga nandyan sa nag-aantay sa kuta na yan na,
咩都要勁，
咪有有。
na two one, two thousand one hundred yung binayad. Wala yan, scam yan. Kunin nyo na yung pera nyo. Pero ibabalik naman nila yun yung two thousand, yung two thousand lang, one hundred sa kanila na. Pero paano kung ang dami nyo?
柔柔和和咁踢就算啦嘛，
Yung kaibigan ko, ang dami nila.
唔 係咯，琴日都敷住啊，
Wala man lang sa kanila nakuha. Diba? Pinaglinis sila ng buong building.
冇用嘅，要睇醫生嘅，
Oh, dapat empleyado nila yung naglilinis tapos kawawa naman ang mga mandirigma.
要睇下佢嘅。
Sila yung pinaglinis. Hindi man lang sila binayaran. Sila pa nagbayad. Diba? Ganon kautak. Oh. Naka, ang laki ng natipid ng agency. Imbis magbabayad sila sa empleyado nila, hindi nila binayad kasi kumuha sila ng... May Pilipino kasi dyan eh. Pilipino kasabwat eh. May Pilipino dyan, siya yung nag-ano daw eh. Siya nagre-recruit yung Pilipino na yan. Ang Pilipino din kasi dito, walang ano. Sabagay, pag pagkakapirahan. Kaya guys, yung mga mandirigma dito, dapat talaga utak yung gamitin nyo.
有可能，有可能啊，成日走水
Ako naman kasi guys, hindi ako dyan naisahan. Hindi ako, never ako naisahan dyan sa mga ganyan na scam-scam na yan. Ne, wala akong binayad. Hindi ako nagbayad dyan ng sampu. Ay, dati, nagbayad ako sampu. Nung, nung di pa ako nagbablog. <laughs> Pero nag-vlog na ako, never ako dyan naisahan ng mga sampu-sampu na sa mga agency. Siyempre, tatanungin ko muna kung anong may kuta. Kung wala namang kuta, di ako magbibigay. Ba't ako magbibigay? Ano ako, si Raulo? Walang kutang bibigay ko ng sampu. Ano yun? Tinapon ko lang yung sampu ko. Binili ko na lang sana yun ng tinapay, nabusog pa ako.
咁啊冇辦法啦。
Diba? Tanong nyo muna kung may kuta. Kung wala, may ku-, kung may kuta, tingnan nyo kung may experience kayo. May nakalagay sa experience. Kung wala, huwag kayo magbigay. Kalokohan yun. Tanungin nyo muna may kuta. Yan yung lagi ko sinasabi sa inyo eh. Tanungin nyo kung may kuta. Kung wala, huwag kayo magbigay. Diba?
Nanonood kasi ako kay Kamote lagi. Kaya di nila ako maisahan. Ganun yun, manood lang kayo para hindi ko maisahan. Diba? Sila yung may isahan nyo. Ganun. Yun lang guys, mag-ingat talaga tayo. Lalo na sa Bahay Kubo na yan. Yan din sa hotel na yan na sinasabi sa, sa, sa post na yan. Ingat talaga kayo. Pag sinabing hotel tapos twenty-five K, wag na wag kayong susugal. Kasi kayo mahirapan, kayong kawawa, magbaback to zero kayo, stress kayo. Kaya kaya nyo yan guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Lahat ng pumunta dito sa Macau, na naghanap ng trabaho, lahat nagkatrabaho.
冇聲冇氣，
Hindi man, hindi man agad-agad, pero nagkaroon din.
威咯，天王。
Diba? Yung mga nandito sa Macau ngayon, kayo na mga bago dyan, yung mga may trabaho na dito ngayon, pinagdaanan nila yun eh. Yung mga nangyayari sa inyo ngayon, napagdaanan ng lahat ng mga, mga may trabaho dito sa Macau. Kaya huwag kayong mag, huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot na ma-, hindi kayo makakahanap, makakahanap kayo. Promise yan. Kaya magdasal kayo lagi para i-guide kayo ni Lord kung saan kayo pupunta at siya yung magbibigay sa inyo ng trabaho, kung anong kaya nyong trabaho. Tsaka huwag kayong mamili ng trabaho. Kung anong nandyan, go lang. Diba? Yun lang guys, thank you so much and God bless you all. And thank you so much sa support. Love you, I love you guys. Thank you.